Adobong atay ng manok with itlog ng pato. Yay, sarap! Dito nga sa bahay ni Mama ay libre alipunga, char.
Tinitignan
Tignan ko nga pala guys kung pwede na nga akong lumusong sa baha.
pa.
Paano ba naman kasi kanina ang taas ng tubig, ilang minuto pa lang umuulan. Pero ngayon, kerebels na kaya G.
Pero
Meron pala dito guys sa likod bahay ng tatlong itik at saka tatlong sisiw ng manok. O diba, ang cute-cute, kasing cute mo. Pumunta nga pala ako dito sa likodan dahil nga kukuha ako ng itlog ng pato. Kaso lang guys ay gwardiya sarado.
kaso
Wrong timing yata ang paglabas ko guys, hindi ako makakakuha dahil naglilimlim yung mga pato.
Hi, kung minamalas ka nga naman.
Dalawa nga pala silang nangingitlog guys at meron din dito sa kabilang side. Kaso guys, mas mataray yata tong kabila. Kasing taray ng kapitbahay mo, char.
Kasi
Ayan siya guys, oh. O diba? O diba? Ay, ang sama mong makatingin te. O, sige na nga, aalis na nga ako. Balik na nga ako sa loob ng bahay guys at naisip ko nga na maaga palang nagigising si mama.
kaya nga guys, chinek ko agad yung rep, baka meron siyang nakuha.
Ay buti na lang guys ay meron palang itlog ditong nakuha si mama. O diba mas mabilis pa sa akin si mama kumuha ng itlog ng mga pato. Yun nga lang ay kapag lagay nga sa rep hindi man lang hinugasan.
Yun. At eto nga pala yung mga gagamitin kong itlog guys. Huhugasan muna natin to. Tignan nyo yung itlog ng pato. May pagka light brown siya compared dun sa itlog ng manok na puting-puti.
To. Syempre dahil galing ito sa alam nyo na, kailangan natin hugasang mabuti at huhugasan ko nga ng asin.
So irab lang natin yung asin guys ng mabuti pero wag naman yung todo na mababasag na talaga.
Yung soft lang pero may diin guys, ganun.
So ito guys, medyo nawawala na yung dumi. Then after nito hugasan lang natin ng tubig. O diba guys, nakita nyo ba yung difference?
So hugasan lang natin guys ng mabuti ng tubig.
Ayan.
Then after that, pwede mo na siyang pakuluan or ilaga.
Syempre, kailangan din nating maghugas ng kamay ulit.
O diba guys, ang linis compared kanina. At eto na nga yung atay ng manok at saka yung puso guys. So black and white ko lang kasi alam niyo naman si Facebook, napakaselan.
O habang ako naglalaga ng itlog guys, ay ililinisan ko naman tong lamesang gagamitin ko. At dito nga ako sa labas maghihiwa-hiwa dahil napundi yung ilaw namin sa loob.
Hihiwain ko nga pala yung atay tapos lilinisan ko lang yung puso.
Madali lang naman linisan to guys at saka hiwain, kaso lang medyo nakakaalam nyo na.
Pero kay Rebels, alam niyo naman pag nanay ka, dapat bawas-bawasan mo ng kaartehan sa katawan mo, ganun.
Pinag-separate ko pala sila ng lalagyan guys, yung atay at saka puso kasi nga magtitira ako ng para sa pansit.
Maglalagay rin pala ako ng dalawang malaking patatas at saka karne ng manok at ito nga guys ay napakuluan ko na.
Bago ko nga i-marinate tong atay at puso, isi-separate ko muna yung para sa pansit guys.
And heto nga, nakapag-separate na tayo, it's time naman para i-marinate na natin yung atay. At maganda nga muna guys, i-marinate muna natin before i-adobo kasi nakakatulong yon para mabawasan yung lansa.
Puso. Lagyan ko na nga pala guys ng paminta, lalagyan ko rin ng oyster, toyo, bawang at onting magic sarap.
Toyo,
Walang exact amount sa paglalagay ko ng mga to guys, kundi tansyahan lang.
Ay may ganun. Ano daw yun?
So ayan na nga guys, hahaluin ko na gamit ang kamay ko para mabilis.
Huwag kayo mag-alala guys, hindi ako naghugas. Char.
Uy, wag ganun guys. Pag nagpe-prepare tayo ng food, make it sure na laging malinis ang ating mga kamay.
At ayan nga, nilamuta ko na guys, hindi uso ang gloves dito.
Prepare na nga lahat guys ng gagamitin ko at ito, lutong-luto at lagang-laga na tong itlog ng pato.
Kaya naman nagpainit.
Init na ako ng kawali at nilagyan ko na rin ng mantika.
Ang una ko nga gagawin guys ay ipiprito ko muna tong patatas.
Medyo matrabaho nga yung pag-aadobo ko ng atay guys dahil gusto ko talaga hindi malansa.
Mas masarap kasi pag piniprito muna yung patatas bago natin ilagay sa mga niluluto natin katulad ng menudo. Kaya apritada.
Do.
Kaya pagdating sa adobo guys, ganun din yung ginagawa ko. Piniprito ko muna yung patatas.
Ang half cook na nga yung
Na nga yung patatas guys, inalis ko na at magigisa naman ako ng sibuyas, bawang.
Gigisahin ko naman.
Naman yung nilaga kong karne ng manok. Nilagyan ko nga rin ng onting pampalasa, paminta, asin guys.
At nang okay na nga guys, nagisa na ng maayos, inalis ko rin yan. Then ang igigisa naman natin ay yung atay at saka yung puso. O diba ang trabaho, pero worth it naman siya guys kasi hindi talaga malansa pag ganito ang ginawa ninyo.
So.
Same process, sibuyas, bawang, then ilagay na natin yung atay at saka puso.
So guys, nakamarinate na pala to at saglit ko nga lang to binabad. Hindi ko natitimplahan guys dahil nga nakamarinate na, hahayaan ko na lang mag-dry yung kanyang sabaw.
Hindi ko na
Hindi natin haluin ng haluin guys para naman hindi naman malamog yung ating atay ng manok.
Hindi
Heto nga guys, habang nagpapatuyo tayo ng sabaw, ayan, medyo nagutom ako kaya tinikman ko yung itlog ng pato.
So, lasang-lasang
Lasang penoy, masarap siya, hindi malansa. And mas malaki yung dilaw niya guys compared sa itlog ng manok.
And medyo matagal nga magpa-dry kaya ayan, lumabas muna ako. Tinignan ko yung mga tanim na okra ni mama at ayan, ang lalaki na, diba?
Ba?
Malapit-lapit na siguro to magkabunga. At medyo naambon nga ngayon guys. For sure mamaya to, ang lakas na naman ng ulan.
And And eto nga guys, binalikan ko yung aking niluluto at malapit na nga mag-dry yung sabaw. Tignan nyo naman yung mga chikiting, ang sarap ng kantahan.
Baw.
Manang-mana talaga kayo sa pinagmanahan nyo.
And ayan nga guys, nagmamantika na at ilalagay ko na nga yung karne ng manok na ginisa ko kanina.
And yan, imekos-mekos lang natin guys. Huwag masyadong imekos-mekos, baka madurog yung ating atay.
And pag okay na, maglalagay ako ng onting suka.
Mag-a-add din ako ng onting toyo, oyster, paminta.
Mag-a-add
Add pa ako ng tubig.
Papakuluan ko lang ulit. Then pag kumukulo na, mag-a-add ako ng onting brown sugar.
Para mag-balance.
Balance lang yung lasa niya. So wag naman masyadong maraming sugar dahil hindi naman masarap yung masyadong matamis sa adobo.
Mag-a-add din ako ng apat na pirasong dahon ng laurel.
Kasabay ko na nga tong prinito nating patatas and yung nilagang itlog.
Ano kaya to?
And heto na nga guys, sarapan. Tara, kain tayo.